Mag-aral kang mabuti sa school para pagka-graduate mo ay meron kang magandang trabaho na may magandang sahod. Ito ang turo sa atin noong bata pa tayo. At malamang ay ito lang rin ang alam nating paraan para magkaroon ng magandang buhay. Which is, hindi rin naman mali. Pero may iba pang paraan para yumaman ng mas mabilis at makamit ang financial freedom. Pero ang masakit na katotohanan ay ito. May mga taong pagka-graduate ay hindi natatanggap sa trabaho. Yung iba naman, may trabaho, pero galit sa trabaho niya. O yung iba naman, nagtatrabaho na lang para sa paycheck, kahit hindi niya gusto yung trabaho. Kaya alamin natin ang apat na quadrant o ang apat na pamamaraan sa paggawa ng pera ayon sa libro ni Robert Kiyosaki. Ayon sa libro ay merong apat na uri ng pinanggagalingan ng pera. Dito mo malalaman kung saan ka belong na quadrant. Base ito kung saan mo nakukuha ang majority ng income mo. Ang four quadrants ay E. Employee, S. Self-employed or small business owner, B. Big business owner, at I. Investor. Dumako tayo sa kaliwa, which is mostly sa atin ay nasa employee. Kapag nasa E ka, ikaw yung taong nag-work para sa ibang tao, usually eight hours a day. At ikaw yung tao na may mindset na dapat secure at tuloy-tuloy ang kita at dapat meron akong magandang benefits. Para maging successful ka dito ay kailangan tumaas ang ranggo mo from associate to executive, to manager, to supervisor, et cetera. Ang mga taong nasa S naman ay ang mga taong gusto nila sila yung boss. Kumbaga, sila yung in control ng situation, so ang end up, sila na lahat ang gagawa ng trabaho. Ito yung mga taong hawak yung sarili nilang oras at wala nagdidikta sa kanila. Kaya dito pumapasok yung mga taong may mga maliliit na negosyo, pero sila pa rin yung tumatao or sila yung mostly involved para tumakbo ang negosyo nila. Kapag nagkasakit ang may-ari, sarado ang business. At para lumaki ang kita, kailangan mas maraming effort at oras ang igugol mo. Punta naman tayo sa kanan, sa B. Yung mga tao dito ay may mga na-establish na sistema para sa negosyo nila kung saan hindi na nila kinakailangan pa na tumao doon para tumakbo dahil meron silang mga matatalino at magagaling na empleyado para magpatakbo ng negosyo nila. At dito, mas mabilis kang yayaman at maaabot ang financial freedom. Dumako naman tayo sa I. Dito yung mga investor. Bali yung pera nila ay kumikita pa rin ng pera kahit walang effort at hindi rin kailangan kapalit ang time nila. Yung pera nila, nanganganak pa ng pera. So kapag pinansin mo, itong mga nasa kaliwa, yung nasa E and S quadrants, sila ay nagkakaroon ng tinatawag na active income. Ibig sabihin, kailangan mong gumamit ng oras at effort mo para kumita. At yung mga nasa kanan naman ay mayroong tinatawag na passive income, kung saan kumikita ka ng pera kahit sa konting oras at effort mo. Kaya ang goal mo dapat ay makalipat mula sa kaliwa papunta sa kanan. Doon ka mas mabilis na yayaman.
Bakit mahirap yumaman kung employee ka or nasa kaliwa ka ng quadrant? Dahil kung employee ka, para lumaki pa ang kita mo, kailangan mong umakyat sa corporate ladder. At ang pag-akyat sa hagdan ay isa-isa lang. Hindi pwedeng sampu agad ang maging manager o supervisor after one year of work. Step by step ito at kadalasang mabagal. Pansinin mo na lang kung bakit iisa lang ang team leader nyo sa team. Bakit kaya hindi lima? Or bakit kaya isa lang ang manager nyo sa team? Kahit tingin mo ay qualified ka at magaling. Isa pa, dahil para kumita ka pa ay kailangan mong isakripisyo ang oras at effort mo. The more you work, the more you earn. At dahil doon, may chance rin na no work, no pay. Meron lang tayong twenty-four oras sa isang araw at para lumaki ang kita mo dito sa kaliwang side ay kailangan mo mag-O T or mag-overnight. Ang tanong, kakayanin mo bang magpuyat lagi o mapagod ng husto para lang lumaki ang kita? Siguro oo, kaya talaga. Pero paano naman kung magkasakit ka? Ganito ang sabi ni Warren Buffett, "If you don't find a way to make money while you sleep, you will work until you die." Kaya ito ang malaking kaibahan ng mga nasa kanan na side, yung mga big business owner at mga investor. Dahil kaya nilang kumita kahit less work or less time involved. Kahit magbakasyon sila sa Boracay, may pumapasok pa rin sa kanila na pera, tuloy-tuloy. Ang mga taong ito, alam nila ang O P T at O P M. Ito ang other people's time at other people's money. Kaya nila i-utilize ang talino, galing, oras at pera ng ibang tao para sa kanilang negosyo at investment. Hinahire nila yung mga nasa kaliwang side, yung mga nasa E at S quadrant. Maaring sa una ay maraming uubusing oras at pera ang may-ari ng isang negosyo. Pero sa long run ay unti-unti na siyang nagiging passive income para sa may-ari dahil sa O P T at sa O P M. Imagine kung employee ka or self-employed at kumikita ka sa pagbebenta ng ice drop. Sabihin natin kumikita ka sa loob ng twenty-four hours ng one thousand pesos. Ikumpara natin ito sa mga nasa kanan na side. Ang gagawin nila, mag-hire ng mga tao para gawin ang trabaho nila. Kukuha sila ng isa, dalawa, tatlo, apat, o hanggang lima na magbebenta ng ice drop. So ngayon, pwede na silang kumita ng five thousand pesos kada araw. Kumbaga, napaparami nila ang sarili nila at napaparami rin nila ang oras nila kumpara sa iisang tao na nag-work lang. Paano ako makakalipat sa kanan na side ng quadrant? Ito na ang tanong mo ngayon. Ayoko na magtrabaho, sawa na ako sa work ko, emot na ako sa boss ko, et cetera. Pero bago natin sagutin yan, Bakit nga ba marami pa rin nananatiling nasa kaliwang side ng quadrant at hindi makalipat sa kanang side ng quadrant? Number one, dahil kontento na sila. Yung mga taong employee or self-employed, dahil nasanay na sila dito at kumikita naman na sila ng pera ay nananatili na lang sila rito. Gamay na nila eh. Kaya bakit pa ako lilipat? Nabibili ko naman ang mga gusto ko. Nabibigyan ko pa ng reward ang sarili ko kada sahod. Number two, pamilya at ibang tao. Dahil nga karamihan ng mga tao ay empleyado, nag-aalala ka sa sasabihin ng ibang tao sa'yo. Maaaring ang pamilya mo ay sobrang pinapahalagan ang natapos mong edukasyon. Or maaaring nasanay na rin sila sa sistemang work until sixty-five. Ganon din sa ibang tao na usually magdi-discourage sa'yo na mag-iba ng tatahakin sa buhay. Number three, school system. No disrespect sa ating mga guro, pero sa mga school natin nakadesign talaga para maging empleyado tayo pagkatapos natin graduate. Wala dito magtuturo sa'yo kung paano mag-invest, paano magnegosyo, o gumawa ng pera bukod sa trabaho. Isa pa, kailangan lagi kang tama at mataas ang scores sa mga exam para may reward ka. At kung lagi kang may mali, ay ibabagsak ka naman. Pero in reality, ang mga negosyante ay normal lang na magkaroon ng maraming kamalian bago magtagumpay dahil ang mga experience na ito ang kinakailangan para sa long run success. Number four, takot. Dahil sa dami na ng opinion ng ibang tao at sa mga nakaugalian mo na turo mula sa pamilya at kaibigan, matatakot ka nang umalis sa kalagayan mo at dahil takot kang magkamali at pumalpak. Ngayon, paano na ba talaga ako makakalipat sa right side? Kung gusto mong lumipat mula sa kaliwang side papuntang kanang side ng cash flow quadrant, una, kailangan mong baguhin ang sarili mo. Baguhin mo ang mindset mo dahil ang mindset mo ay nakafix sa pagiging employee. Diyan ka nasanay kaya kailangan mong unti-unti itong baguhin. Ito ang three tips na kailangan mong gawin. Number one, long-term vision at plano. Tandaan mo ang business at investment, long-term game. Hindi katulad ng regular na trabaho na meron kang sahod kada kinsenas at katapusan. So dito, kailangan mong anticipate na hindi ka muna kikita kaagad-agad at maaari kang mawalan ng pera at matalo. Pero kung may long-term na vision at plano ka, alam mo ang mga pagkakamaling ito ay magbubunga rin sa dulo. Number two, delayed gratification. Dahil nasanay kang may siguradong kita, kaya nasanay ka rin sa reward system na kada may sahod ay bibili ka ng luho or mga bagay na hindi kailangan na nagpapaubos lang ng ipon mo at pera na pwede na sanang ipuhunan sa negosyong gagawin mo. Number three, power compound earnings. Kung gusto mong lumipat sa right side, kailangan ma-realize mo ang kapangyarihan ng mga assets o mga bagay na nagbibigay sa'yo ng pera, na ito ay nagbibigay pa sa'yo ng income ng paulit-ulit at tuloy-tuloy. At habang tumatagal ay lumalaki ng lumalaki pa ang kita o value nito. Importanteng maging patient ka lang sa una hanggang sa panoorin mong lumaki ng lumaki ang yaman mo paglipas pa ng panahon. Keep acquiring assets lang.